Laging sold out na ihawan sa harap ng waltermart Sta Maria. Bakit kaya? Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa harap ng waltermart Santa Maria sa Santa Clara, Santa Maria, Bulacan.
Para mag-food trip sa Kalye Sinugba na dating Siserakas.
Yes, marami silang iba't ibang iniihaw dito. Meron sila syempre yung barbecue na pinakamabilis maubos dito. Baga, dugo,
Di din mawawala ang isaw, butche, leeg,
hotdog at Hungarian sausage, bulaklak, tenga, chicken inasal at inihaw na pork chop or liempo kung ano man ang available. At syempre di mawawala ang tikiman time. Based naman sa natikman natin, deserve mo ang lasa ng kanilang barbecue. Malinis ang pagkakagawa ng mga inihaw at malasa ang pagkaadobo ng mga dugo at baga. At samahan pa ng masarap na suka. Pwede kayo mag-dine in dito dahil may rice at soft drinks din sila na ino-offer. Open sila from 4 p.m. to 11:30 p.m. every day kung madadaan kayo. O ano pa hinihintay nyo? Tara na at mag-ihaw-ihaw
sa Kalye Sinugba sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!